Ang pagtaya sa loto, nag-aano ka eh, naghahangad ka ng biglang pagyaman. At ang sabi sa Biblia, yung tao na nagmamadaling yumaman, mahuhulog sa kaparusahan. Sabi sa Biblia. 28:20.
Ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan.
Ang nagmamadali sa pagyaman, walang pagsala, parurusahan yun. Kaya hindi ko pumapayag na ang mga kapatid sa iglesia tumaya sa loto kasi nalalagyan ng interes ang tao na magkamal ng kayamanan sa isang napakadaling paraan. Ano kasi yan? Sugal yan eh, yung loto. Sugal na legal. Legal na sugal. Nung araw, pumapayag ako doon sa sweepstakes dahil yung sweepstakes kasi ginagamit yun sa charity, no? Pero nung malagay na yung loto na nagnanasa na, lalo na pag 10 milyon, 20 milyon, 50 milyones ng ano, nako, nagpila-pila na mga tao, ninanasa na nila. Samantalang yung sweepstakes, ano, nung araw, kahit ayaw mong bumili, pipilitin ka nung bulag, nabibili ko tuloy. O kaya pipilitin ka nung lumpo, bili na kayo, parang tulong nyo na. Kasi Philippine Charity Sweepstakes yan eh. Kaya lang nung nilagyan nila ng loto ngayon na para bang ang hangad na ng tao yung presyo, hindi na para makatulong sa charity. Ang hangad na ng tao yung premyo, hindi na ako konforme dahil nandun na yung diwa ng paghahangad sa salapi. Yun ang sagot diyan, kapatid. Ang sabi kasi sa Biblia, sa 6:9 ng unang Timoteo,
Datapwat ang mga nagsisipagnasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakasasama, na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan.
Sapagkat
Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan.
Nakita mo, yung pag-ibig sa salapi ay ugat yun ng lahat ng uri ng kasamaan. Ayun. Kaya iwasan mo na lang yan. Sabi sa 6:11,
Datapwat ikaw, o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito.
Tao ng Diyos, tumatakas sa pag-ibig sa salapi. Yun ang masasabi ko sa iyo, kapatid.